Oh, yan mga kalingap. Dito na tayo natulog dito sa clinic ng kwan. Tawag nilang Satellite Cabayugan. Dahil hindi natin na natiis na naman yung sakit. Bumalik po ako dito kagabi. Dinala ko na yung sarili ko. At may naibigay silang gamot na pang sa tiyan. So kumalma-kalma konti. Ngayon na tayo uwi. Ito na natin, hingi tayo ng gamot sa tiyan. Namimilipit po tayo sa sakit. Sa lamig daw, sa lamig. Okay. Aha, tayo po'y pupunta ng bayan. Tayo po'y magpapa-check up. Dahil hindi po natin kaya. Medyo sumasakit na talaga yung ating tagiliran. Hindi ko alam kung anong nangyari. Nabugbog yata. Bugbog. Ay, so kailangan natin magpa-check up. Aha. So, baka natin kung anong findings. Tayo makapagpa-check up na. Laboratory ng ating tagiliran. Sana wag naman yung appendicitis at sana ay minor-minor lang at kaya makuha pa sa gamot. Nakakatakot na naman ang pag-opera. Okay. Ayan na tayo. So di dyan po tayo nagpa-ultrasound. No? Ngayon, ito na po yung result. Bibigay naman natin dito sa kabila.
Dito sa medical. Yan, ito. Yan po yung tinatawag na tanglad, no? Subukan namin i-upload sa aking katawan yan sa pamamagitan ni <laughs> pamangkin ni Mrs. Si ano mo? Ikit. So yan, apply namin sa aking katawan. Kasi hindi po masama, no, na mag-try. Herbal po yan, herbal. So, pasintabi po kami po ay nakahubad dahil bubuhusan ko ang aking katawan. Ayan po, si Monkey Puweng. <laughs> Monkey Puweng, yan.
Alaga kaya.
Hoy, salamat talaga ha. Pati ulo?
Sama daw po.
Ah,
Palad lang daw yung mga basahin.
palad. O, yan po. Yan po ay payo ng mga paranormal. <laughs> So meron po tayong ano, tawag dito, ayon sa findings ng doktor ay bato. Gallbladder yata, gallbladder. So baka kaya pa naman gamutan.
Padala.
<laughs> Madala. Napakamahal po ang opera. Kasi balak ko sana kung magpapa-opera ako, yung lagi ito, yung telescopic na, computerized na, para less pain, tawag na, less pain, less healing ba? Madali lang gumaling. Yan. Pero pag yung hiwa ay talagang nakakatakot. Ay.
Opera ka ito.
Oo.
Saan na saan?
Sa lus-lus. Ayan, salamat kay Monkey Puweng. <laughs> Sana gumaling tayo agad. At ako'y namimiss ko na yung bundok. Parang puro bato yung para pa na yata ko. Kalansay na.
Yun na, kaya na.
Ah! Yan, okay. Yan, maganda na. Yung kanyang ano, tiyan. Yung painitan, no? Kung sa lamig, sabi niya kung lamig, pwede. Tapos yan, iinumin ko.
Hindi ah.
<laughs> Iinumin ko. Siya. Ay, sana gumaling. Naway gumaling. Para hindi na tayo mag surgeon.
Pero kung may kwarta tayo, bicycle, ano tawag nito? Telescopic.
Oy, huwag ka dyan.
Okay. So ito na po yung result, no? Yung ating pa-ultrasound sa ating tiyan, abdominal. So ayon sa doktor ay nung ipinabasa natin ay kailangan daw operation sa bato. So nagdadalawang isip po tayo ano, dahil may operasyon na tayo at baka madamage pa. So ang gagawin natin, second option, mag i-herbal tayo. At ganoon na rin, magpapatawas, magpapaluya. Yan ang gagawin natin. Huwag muna tayo basta-basta magpapa-opera kung kaya naman ng ating katawan. Yung mga kalingap, ano, ang pwede nating gawin ngayon. Nakakalungkot. Ito na naman ang panibagong problema ng ating katawan ngayon. Sana ay malagpasan natin ulit. Ayan. Dito po tayo tumutuloy, ano, kila Binan. Ito po sa bayan ng Puerto Princesa. Ayan. So, maraming maraming salamat po sa kanila, kila Binan, mga Bilas, Bayaw, mga pamangkin ni Mrs. Maraming maraming salamat. At ito, hindi tayo pinabayaan dito sa kanilang sa kanila. Hindi tayo pinabayaan. Nasikaso tayo. Ayan, mula sa pagpa-ultrasound, ayan, hanggang dito sa kanila bahay. Thank you, thank you very much. Sana ay malagpasan natin yung ating sakit na nararamdaman para makapagtrabaho tayo ng maayos. At di muna tayo nagpa surgeon o pagpa-opera dahil magastos. Subukan muna natin ang herbal medicine. So thank you, thank you. Salamat ng marami.